Good morning, good morning mga kalodi. Mamalengke tayo ng ating uulamin. Wala nang ulam ang ating mga alaga. Wala pala rito, ano, mga kalodi. Lakad tayo. Ah, marami.
Salamat po.
Malengke tayo ng ulamin. Punta muna tayo sa isdaan. Ano tayo ng ano? Ulam ng mga pusa. Isda. Ay. Galunggong?
Galunggong sariwa.
Magkano?
180 ang kilo, 170.
170. Mahal pala, no? Yan na nga lang. Kalahati lang.
Sige po.
Ito mga kalodi, oh. Bibili na ako. Oh, yung ano natin. Tatawa itong tindera sa atin, ha. <laughs>
May kausap. May kausap.
Lalaki, ano? Ito, lalaki siya. Oh. Wala tayong pang-ulam mga kalodi. Mga ilang piraso kaya ang kalahati? Yan na, no?
Isa pa po.
Isa pa more. Ah. Ito.
90.
Bait ng mga tindera rito mga kalodi sa Binangonan, Rizal.
Kaya pili na. Atay galunggong.
Bago tayo. Kano, kano? Kano?
90 lang po. Thank you.
Thank you rin. Pili naman tayo ng Saturay.
Ay, pwede na ito sa pusa.
Pang-aso.
Magkano ito yan?
20.
20. Turay. Walang turay, ano?
Ano, ubos na po tamban. Maliliit.
Ubos na.
Ano?
Sige, dito.
Tatlo 50. 20.
Tatlo 50. Oh, yan, yan.
Sige. 20 lang isa, dalawa 35.
Dalawa,
Tapos malalaki ang kinuha.
Ah, ito lang. Ah, ito.
Dalawa.
Oo. Para sa aking pusa, mga kalodi. Parang Divisoria rin, ano, mga kalods, ano? Ayan, oh. Thanks for watching, mga kalodi.